Si dating Senate President Franklin M. Drilon.
Drilon.
Senator. Ang insertion daw po ba at amendment, eh ano ang pagkakaiba?
Wala po. Pareho po yan.
Mhm.
Ang insertion ay amendment po, Katunying.
Mm. Mhm.
Amendment po yan ngayon.
Opo.
Hindi mo po pwedeng ipagbawal ang amendment sa isang panukalang batas.
Opo.
Ang masama, yung execution.
Yon.
Yun.
Dahilan sa yung nilagay doon, substandard or hindi ginawa at sa papel lamang nabuo yung isang proyekto.
Ayun. Eh, direktang direkta.
Yan po ang oo.
Nung tanungin mo eh. Oh, hindi man lang nag-isip na gano'n eh.
Oo. Wala, diretso, diretso.
Oo.
Actually, kinabahan nga ako nung tinanong ko yun eh. Baka kako iba isagot eh.
Oo, baka. Oo.
Oh, actually, kinabahan din ako.
Eh, direkta. Walang kagatol-gatol na sinabing walang pagkakaiba.
Walang kagatol-gatol. Oo. Oo, wala. Diretso.
Oo.
Pareho lang yon, sabi niya.
Oo. Oo.
Yan po ang tinig ni dating Senate President Franklin Drilon. Si Senator Grace Poe na chairman ng Finance Committee ay hindi nag-participate sa lahat ng
Hindi nag-participate noon?
Yun ang sinabi ni Senator Grace, wala siyang kinalaman dyan, hindi siya nakapag-participate dyan.
ito.
Mm.
Pero ang insertion o amendment na nakalagay sa pangalan niya is more than 11 billion.
Yun nga, malaki. Kaya nga, ang pinakamaganda kasi sinasabi and insertions, pero para sa akin pareho lang yan,
Oh. Oh.
Mm.
amendment and insertion.